Wag na wag kayong namimili ng trabaho. Why? Bakit ko to nasabi? Kasi kung ano yung dumating na trabaho sa inyo at naswertihan nyo na natanggap kayo dyan sa pinag-a-applyan nyo. Kasi sa dami na ng mga pinag-applyan nyo, eh, yung trabaho na ayaw na ayaw ninyo, siya pa na ikaw ay natanggap. Ibig sabihin, itong trabahong to ay ibinigay talaga sa'yo. It was your destiny. Ayan, tama ba yung English ko? Ah, bahala na kayo mag-correct kung tama yun. Diba? Ah, sinasabi ko na nga ba, eh, pa-English-English pa kasi ako. Pero yun na yun. Kasi, alam mo ba, kaya ka natanggap sa trabahong yan dahil dyan, dyan ka titibay. Dyan ka maraming matututunan. At dyan ka magkakaroon ng maraming ideya. Magagamit mo yan na ikaw ay lalong titibay, lalong gagaling, at mabibigyan ka ng experience. So, sa ngayon, pagtiisan mo muna, tanggapin mo muna, at yakapin mo ng buong buo. Dahil barang araw, yung trabaho mong yan, siya ang magpapayaman sa'yo. O di ba? Sana all. Sana all.